Eh, Pito Ason, di ba ho? Eh, lagi kami dumadaan sa ibabaw ng service road ng
Hmm.
Ayan na, Chairman.
Cubao.
Pasensya na, may hugot na ito.
Oo. <laughs> Hindi, marami kasi nagtatanong, ano?
Sabi ko na, eh, may feelings din.
Marami nagtatanong, yung doon sa flashing light parati, doon sa service road ng Cubao.
<laughs> Meron ding Hmm.
Ano ho ba iyon?
Flashing meaning pinapatay po?
May, yung CCTV, oh, flash ng cellphone, kabilaan po eh.
Parang flash ng cellphone, Chairman.
Ay, nagfi-flash.
Oo.
Ano po kasi yan?
Pati gabi, masakit po sa mata eh. Mm.
Mm.
Hindi po, ano po kasi yan eh. Kina-capture po niyan yung data. Meaning either may hinuhuli siya or meron pong paggabi po kasi hindi nakikita yung pag against the light.
<laughs>
Oo.
Ordinarily, hindi po nakaka-capture kasi yung plaka.
Plaka.
With that po,
So flash, parang flash ng cellphone, gano'n.
Mm.
opo, yung blinking light po na yan ay for us to be able to capture yung plate number.
Mm.
Importante po yan, lalong-lalo na sa gabi, tulad po nung isang beses, mga less than a month ago, nagkaroon po ng aksidente sa EDSA.
Mhm.
Mm. Mm.
May lumabas na, hindi ko matandaan kung CCTV footage or dashcam video ng aksidente na wala po, hindi po nakuha yung plaka noong
Mm.
Sasakyan.
kotse.
Mm.
Pero sa amin pong system, kitang-kita po na maliwanag yung lahat ng numbers and letters ng
Mm.
Nung sasakyan, opo, opo.
plate number. Opo, noong naka-aksidente. Dahil po dyan sa flashing light po na yan.
Flash, so, mm.
So siguro tingnan namin yung regarding safety kasi very short period, split seconds lang naman po yan.
Mhm.
Patingnan ko po kung talagang nakaka-apekto.
Oo, lalo na sa gabi, Chairman, oo.
Mm.
Opo, titingnan ko
Mm.
Baka cause ng accident eh.
lang po, baka kailangan bawasan kasi pag nakita niyo talaga yung plate number kahit against the light, kitang-kita po niya eh. Kasi kailangan niyo
Mhm.
Mm.
i-counter po yung ilaw po, yung headlights ng sasakyan.
Oo, tama naman po yun.
So,
Oo.
Pero siyempre, oo, may safety rin po.
patingnan ko lang po, patingnan ko lang po.
Tama po kayo doon, oo.
Di, wag niyo nang paalis,
Opo, pa-check ko lang po.
Mm.
Chairman, para mag-ingat din talaga yung mga loko-loko mga driver diyan.
Mm. Oo. Kasi akala nila, ano, huli na sila agad eh. Kaya antitino eh.
Hindi naman po, hindi naman po.
<laughs>
Hindi automatic na common nag-flash yun.
Oo.
Kasi po nga, ang purpose noon, halos lahat kinukunan niya eh.
Mm.
Kasi kung magkaroon ng insidente, minsan naman po, siyempre, minsan may dumaan na ay, yung aksidente is after the camera.
Mm.
Mm.
So nakikita po namin yan na lalo pag nag-hit and run, di ba po?
Mm.
So alam namin, kunyari sinabi na ang naka-aksidente sa akin eh, pick-up truck, ganitong kulay, ganyan.
Mm. Mm.
So nahahanap po namin yon before or after the accident kung wala po kaming camera na nakaka-capture ng
Mm. Ah, okay. Wala, oh.
Oh.
actual na aksidente. Kaya po lahat po kinukunan yan.
Mm. Mm. Chairman, no?
Pero hindi po ibig sabihin na hinuli na kayo noon.
Mm. Ayun, yun ang katanungan.
Wala.